Oktubre taong dalawang libo't labing siyam. Sa ilog nagsimula ang lahat. Isang simpleng tanong, tara, outing, at isang matamis na
Tara!
mula sa isang araw ng pagkikita, sumunod ang sunod-sunod na lakad, mga plano, tawanan, at lihim na kilig. Hanggang sa puso'y tuluyang bumigay at nauwi sa isang oo sa harap ng huwis. Dalawang pusong pinag-isa, dalay iisang pangarap, malibot ang buong Pilipinas. Mamasdan ang ganda ng kalikasan at maramdaman ang tibok ng kulturang sariling atin. Kaya't bumili kami ng van, hindi lang basta sasakyan, kundi tahanang magdadala sa amin sa bawat sulok ng bayang sinilangan. Habang hinuhubo pa ang aming camper van, unti-unti naming pinupuntahan ang mga karatig bayan, hinahanap ang mga di pa nararating, sinisisid ang ganda ng mga tanawing minsay lang masulyapan. Ito ang simula ng aming kwento, kwento ng pag-ibig, paglalakbay at pangarap. Kami ang Katripa at ito ang aming biyahe. Nakangiti na ang araw nang kami magsimula bumiyahe patungong timog alas singko pa lamang ng umaga. Maaga pa lang ay inihanda na namin ang lahat ng kakailanganin sa paglalakbay. Wala pang laman ang aming tiyan kundi hangin, hindi dahil sa gutom kundi sa sabik at pananabik naming marating ang destinasyon ngayong araw. Habang papalapit kami, bahagyang umaambon at tila nagbabanta ang panahon. Bago pa man kami dumiretso sa mismong lugar, huminto muna kami upang bumili ng maiinom at makakain, sandaling pahinga, tapos balik muli sa biyahe. Sa aming pagdating, agad naming napansin ang hamon na nakaabang dahil sa patuloy na ulan. Tiyak na tataas ang tubig sa parte ng lugar na tinatawag sa aming bayan bilang Naliwatan. Kaya agad naming sinuri ang mga posibleng paraan upang makatawid sa ilog at maipagpatuloy ang aming pakay.
So, yung plano natin, tatawid tayo. Pag di kayanin ng motor, i-off agad natin para di malooban yung makina ng tubig. Okay? Kita nyo naman, mataas-taas pa yung tubig. Pero dito, di ko lang alam. Di natin malalaman kung di natin itatry, di ba? <laughs> Tara!
Hmm. <laughs>
Kung naaberya man ang motor dahil sa pagtawid sa ilog na to, malamang dito na muna kami magpapalipas ng oras habang naghihintay o naghahanap ng rescue. Hinabol kami ng kalabaw.
About hinay-hinay. Ayaw pagkuan bay.
At di namin <laughs> nakuhaan. Sayang. Tara.
Heart filled with worries, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Out of the darkness, a sound. It all seems so harmless. A silver light. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the Morning light. Far away, far away until you're out of sight. You're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can. Don't you wait, don't you wait until the morning light, the morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight. 'Cause you gotta live now while you can. Gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can. Don't look back, don't forget. You gotta live now while you can.